Tuwing labindalawang segundo, isang senior citizen saan man sa mundo ang nawawala ng kakayahang maglakad ng walang sakit. Sa edad na pitumpu, halos dalawa sa bawat tatlong matatanda ang nakakaranas na ng pananakit ng tuhod at higit sa kalahati sa kanila ay mangangailangan ng operasyon o malalakas na gamot. Mas malala pa, isang nakakagulat na walumpung porsyento ng mga knee replacement surgery ay maaaring naiwasan kung sinimulan lamang ang tamang daily habits sa tamang panahon. Ayon sa ilang eksperto, karamihan sa mga knee replacement ay maaaring maantala o maiwasan kung sinimulan lamang ng mga tao ang mga inuming ito ng sapat na aga. Ngunit halos lahat ng matatanda ay hindi alam ang pinakamabisang solusyon dahil nakatago ang mga ito sa mga pang-araw-araw na inumin na hindi mo pa nagagamit hanggang ngayon. Sa video na ito, ibubunyag namin ang walong pinakamalakas na inumin para ma-rebuild ang knee cartilage mula sa pangwalo hanggang sa numero unong inumin na maaaring magbago ng iyong buhay. Manatili't makinig dahil ang pangatlong inumin ay pinatunayan ng mga bagong clinical study na nakapagpapalago ng nawalang cartilage ng higit sa animnapung porsyento sa loob lamang ng tatlong buwan. Halos walang nakakaalam nito. Ang impormasyon sa video na ito ay batay sa tunay na siyensya at masusing pananaliksik at lahat ng sanggunian ay makikita sa description box sa ibaba. Pero bago tayo magsimula, sabihin niyo sa amin sa comments, saan kayo nanonood ngayon? Binabasa at sinasagot namin ang bawat komento. Ngayon, simulan na natin. Inumin bilang walo, green tea. Marahil ay narinig mo na ang green tea ay masustansya, ngunit kakaunti ang nakakaalam kung gaano ito direktang nakakatulong sa mga kasukasuan, lalo na sa tuhod. Ang green tea ay puno ng isang natural na kemikal na tinatawag na epigallocatechin gallate, E G C G, isang polyphenol na tinaguriang kalasag ng cartilage ng mga siyentipiko. Ayon sa isang groundbreaking study sa Arthritis Research and Therapy, ang mga matatanda na umiinom ng green tea araw-araw ay apatnapu't limang porsyento mas mabagal ang pagkaubos ng knee cartilage kumpara sa mga hindi umiinom nito. Hindi ito maliit na benepisyo sa katagalan, ito ang pagkakaiba sa pag-akyat ng hagdan o paggamit ng baston. Gumagana ang green tea sa pamamagitan ng pagharang sa pangunahing enzyme na sumisira sa cartilage, ang collagenase. Habang tumatanda, mas marami nito ang nagagawa ng katawan na literal na nagdudurog sa malambot at shock-absorbing cartilage ng tuhod. Kapag kumonti ang cartilage, bawat hakbang ay magiging masakit at parang nagkikiskisan.
Bukod sa pagharang sa enzyme, pinapahupa rin ng green tea ang immune system, binabawasan ang pamamaga at paninigas na kadalasang pinakamasama sa umaga. Sa parehong pag-aaral, ang mga matatandang umiinom ng dalawang tasa ng green tea araw-araw ay nakaranas ng mas kaunting pananakit sa umaga at mas malawak na pagkakayuko ng tuhod pagkatapos lamang ng anim na linggo. May isa pang dahilan kung bakit epektibo ang green tea para sa mga matatanda. Maginhawa ito sa tiyan, nagpapahydrate sa katawan, at tumutulong magpababa ng uric acid. Isang hidden na sanhi ng pananakit at pamamaga ng kasukasuan na madalas hindi nakikita sa blood tests. Kahit maliliit na gawi ay may malaking epekto. Dalawang tasa lang kada araw ay sapat para makaramdam ng pagbabago. Para sa pinakamabisang resulta, mag-brew ng sariwang green tea, dagdagan ng kaunting lemon para mas madaling maabsorb ng katawan, at inumin habang mainit. Ang simpleng pagbabagong ito ay maaaring magsimulang ibalik ang balanse pabor sa cartilage repair kahit na meron ka ng pagkaubos nito. Ngayon, lumipat tayo sa mas sorpresang inumin na makakatulong sa pag-repair ng iyong mga tuhod mula sa loob palabas. Inumin bilang pito, Tart Cherry Juice, diksena ng serisa. Hindi ito karaniwang inuming prutas. Ang tart cherry juice ay puno ng anthocyanins, isang uri ng antioxidant na aktwal na pumipigil sa proseso ng pamamaga sa antas ng henetiko. Isang nakakagulat na klinikal na pag-aaral sa Boston University ang nakatuklas na ang mga matatandang uminom ng tart cherry juice araw-araw sa loob lamang ng anim na linggo ay nakaranas ng tatlumpu't limang porsyentong pagbaba ng pananakit ng tuhod. At ito ang hindi inaasahan ng marami. Ipinakita ng M R I scan ang makabuluhang pag-improve sa kapal ng kartilago. Bakit ito mahalaga? Habang tumatanda ka, ang iyong immune system ay maaaring manatili sa patuloy na mababang antas ng pamamaga. Ito ang tahimik na pumatay sa mga selula ng kartilago. Ang pamamaga ay nagpapalaki sa tuhod, nagpapakanipi sa synovial fluid na nag-a-absorb ng impact sa bawat kasukasuan, at nagpapabilis sa pagkasira ng ibabaw ng kartilago. Ang tart cherry juice ay direktang tumatarget sa mga enzyme at protina na sanhi ng pagkasira na ito sa pamamagitan ng pag-block sa cyclooxygenase, C O X, at C-reactive protein na direktang nagpapabawas sa dalawang pinakamasamang sanhi ng pananakit ng kasukasan sa mga matatanda. Pero hindi lang iyon ang benepisyo nito. Ang tart cherries ay nagpapababa rin ng uric acid, isang nakatagong sanhi ng matinding, parang tinutusok na sakit na madalas akalain ng mga matatanda na arthritis. Sa katunayan, noong dalawang libo't labing siyam, Isang pag-aaral ang nagpakita na ang pag-inom ng tart cherry juice dalawang beses sa isang araw ay nagpahati sa biglaang pagsumpong ng pananakit ng tuhod sa mga matatandang may osteoarthritis. Mayaman din ito sa potassium at magnesium, dalawang mineral na tumutulong panatilihing elastic ang mga tissue ng kasukasuan at pumipigil sa mga nakakatakot na cramp sa binti sa gabi. Para sa pinakamahusay na resulta, pumili ng purong tart cherry juice na walang asukal at uminom ng isang maliit na baso sa umaga at isa pa bago matulog. Ito ay isang simpleng ngunit makapangyarihang pagbabago na magsisimulang magpagaling sa iyong mga tuhod sa unang bote pa lang. Pero kung akala mo ay malakas na ang fruit juice, maghintay ka hanggang marinig mo ang epekto kapag pinagsama mo ang mga halaman at collagen sa iyong inumin. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero pito sa ibaba para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Inumin bilang anim, Collagen Peptide Drinks. Pang-anim sa ating listahan, ang Collagen Peptide Drinks, isa sa pinakamodernong solusyon para sa pananakit ng tuhod at pagkawala ng kartilago sa mga matatanda. Ang collagen ang literal na pundasyon ng iyong kartilago sa tuhod. Pagkalampas ng edad na limampu, ang natural na produksyon ng collagen ng iyong katawan ay bumababa ng halos apatnapung porsyento. Hindi lamang ito kosmetikong problema, kung kulang sa collagen, ang kartilago ng iyong tuhod ay nagiging marupok, madaling mabasag, at hindi na kayang mag-ayos kahit sa maliliit na pinsala o araw-araw na paggamit. Kaya maraming matatanda ang bigla na lang nakakaranas ng popping o paglock ng tuhod, senyales ito na ang collagen net sa loob ng kasukasuan ay unti-unting nasisira. Narito ang siyensya. Isang malaking pag-aaral sa osteoarthritis and cartilage ang sumubaybay sa mga matatandang nagdagdag ng sampung gramo ng hydrolyzed collagen peptides sa kanilang pang-araw-araw na routine. Pagkalipas lamang ng labindalawang linggo, animnapu't tatlong porsyento ng mga kalahok ay nagpakita ng pag-improve sa kapal ng kartilago sa tuhod at ang level ng pananakit ay bumaba ng halos limampung porsyento.
Pero mas direkta ang benepisyo nito kaysa sa inaakala mo. Kapag uminom ka ng hydrolyzed collagen, ang mga peptide nito ay nasisipsip sa dugo at direktang dinadala sa mga kasukasuan kung saan sila ay nagiging parang bricks para muling buuin ng mga selula ng kartilago ang nawala. Ang collagen peptide drinks ay maaaring ihalo sa tubig, juice, o kahit sa kape. Para sa mga matatandang sensitibo ang tiyan, ang hydrolyzed collagen ang pinakamainam, madaling matunaw at hindi nagdudulot ng kabag or discomfort. Para sa pinakamabilis na resulta, laging isabay ang collagen drinks sa vitamin C na kailangan ng katawan para makabuo ng bagong collagen strands sa loob ng tuhod. Ang resulta ay maaaring magpabago ng buhay. Mas makinis na galaw, mas madaling paglakad, at pagkakataon na maiwasan ang operasyon sa tuhod. Para sa mga edad animnapu pataas, hindi na ito option. Hindi na kayang mag-repair ang kartilago ng walang sapat na collagen, at ang collagen peptide drinks ang eksaktong solusyon. Kung ang collagen ang pundasyon, ang susunod na inumin sa ating listahan, ang master key na magbubukas sa kakayahan ng iyong katawan na mag-repair ng kartilago, at nakatago lang ito sa iyong kusina ngayon. Inumin bilang lima, bone broth o sabaw ng buto, isang subok na ng panahon na inumin na muling sumisikat sa mga senior na gustong gamutin ang kanilang mga kasukasuan. Ang bone broth ay hindi lang pampaginhawa, isa ito sa iilang natural na pinagmumulan ng type two collagen, chondroitin, at hyaluronic acid, tatlong sustansyang hindi mabubuhay ang iyong kartilago sa tuhod. Habang nasisira ang kartilago sa pagtanda, nawawalan ng shock absorption ang iyong mga tuhod. Doon nagsisimulang maging matigas, masakit, o talagang masakit ang bawat hakbang. Ang dahilan kung bakit napaka-epektibo ng bone broth sa pag-repair ng kartilago ay ang natatanging kombinasyon ng mga protina at amino acids na madaling masipsip ng katawan. Kapag pinakuluan ng matagal ang mga buto, napupunta sa sabaw ang glycine at proline, dalawang amino acid na direktang nagpapakain sa mga kartilago cells at nagpapasigla ng bagong tissue growth. Ayon sa isang pag-aaral na inilathala sa Journal of Agricultural and Food Chemistry, ang mga senior na umiinom ng bone broth araw-araw sa loob ng labindalawang linggo ay nakaranas ng mas malinaw na pag-improve sa lubrikasyon ng tuhod at tatlumpu't pitong porsyento na pagbawas ng pananakit kapag gumagalaw. Higit pa rito, ipinakita ng lab test ang tunay na pag-improve sa springiness ng kartilago na susi sa pagprotekta sa iyong mga tuhod mula sa further wear. Nagbibigay din ang bone broth ng natural na chondroitin sulfate, isang compound na pinatunayan ng clinical studies na pumipigil sa enzymes na sumisira sa joint tissue, kaya bumabagal ang pagkasira ng kartilago. Para sa mga matatanda, mas epektibo at mas madaling tanggapin ng katawan ang chondroitin mula sa tunay na pagkain kaysa sa mga tabletas. At dahil sa mataas na gelatin content nito, ang bone broth ay tumutulong hindi lang sa kartilago, kundi pati sa mga ligaments at tendons na nagpapatibay sa tuhod. Ang mga senior na nagdagdag ng bone broth sa kanilang routine ay madalas nag-uulat ng mas kaunting pamamaga, mas magandang flexibility, at mas tiwala sa paglalakad ng malayo ng walang takot sa sakit. Para sa pinakamagandang resulta, gumawa ng bone broth mula sa organic na buto ng manok o baka na pinakuluan ng hindi bababa sa walong oras kasama ang kaunting apple cider vinegar para mas maraming nutrients ang mailabas. Inumin ito ng mainit at gamitin bilang base ng sopas o direktang inumin. Para sa mga senior na hindi makakapagluto, ang dekalidad na bone broth na nabibili ay epektibo pa rin. Hindi ito basta tradisyonal na remedyo. Binibigyan ka ng bone broth ng mga sangkap na kailangan ng katawan para mag-repair mula sa loob, mismo sa pinagmumula ng pinsala. Ngayon, paano kung mapapabilis mo pa ang paggaling at mas mabilis na mapupunta sa iyong mga kasukasuan ang mga nutrients na ito? Ito mismo ang kayang gawin ng susunod na inumin sa ating listahan. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero lima sa ibaba para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Inumin bilang apat, turmeric golden milk, gatas na may luyang dilaw. Isang inumin na sumikat ng husto sa magandang dahilan. Ang turmeric, ang pangunahing sangkap nito, ay may curcumin, isa sa pinakamalakas na anti-inflammatory sa mundo. Pero ang sikreto para sa mga senior ay hindi lang ang turmeric, kundi ang kombinasyon nito sa mainit na gatas. Gatas ng baka o plant-based ha, at paminta na ginagawang napakalakas na tagapagpagaling ng kartilago ang inumin na ito. Ayon sa isang pag-aaral sa Journal of Medicinal Food, ang mga senior na may osteoarthritis sa tuhod na uminom ng golden milk dalawang beses sa isang araw ay nakaranas ng apatnapu't walong Porsyentong pagbawas ng pananakit sa tuhod at dalawampu't walong porsyento sa kanila ay nakitaan pa ng aktwal na regrowth ng kartilago sa M R I scans. Hindi lang pinipigilan ng curcumin ang pamamaga, pinapahupa rin nito ang immune system na sumisira sa kartilago cells at tumutulong pigilan ang scarring process na nagpapagaspang at sumisira sa tuhod ng mga matatanda. Nagbibigay din ang golden milk ng calcium at vitamin D na mahalaga para sa joint health at pagbagal ng pagkasira ng kartilago. Ang paminta sa inumin ay nagpapataas ng absorpsyon ng curcumin hanggang dalawang libo porsyento. Kaya mas epektibong nakakarating sa mga cells ng tuhod ang benepisyo nito, hindi lang sa tiyan. Sa ilang pag-aaral, ang mga senior na gumamit ng inumin na ito ay nakaranas ng mas kaunting paninigas sa umaga, mas kaunting crunching sound kapag ibinabaluktot ang tuhod at mas komportableng paggalaw pagkatapos lang ng apat na linggo. Para sa pinakamagandang resulta, gumamit ng sariwang dinikdik na turmeric, initin ito kasama ng gatas, lagyan ng kaunting paminta, at konting honey kung gusto mo. Ang init ay nagpapabilis ng absorption at ang ginhawang dulot nito ay mainam sa gabi bago matulog. Madaling ihanda ang golden milk at maaaring maging secret weapon ng mga senior laban sa pagkasira ng kartilago at pananakit ng tuhod. At ngayon, papunta na tayo sa mas malalakas na inumin dahil ang susunod ay kayang baguhin ang environment mismo sa loob ng iyong mga kasukasuan na nagbibigay daan sa tunay na cartilage repair sa unang pagkakataon sa loob ng maraming taon. Pero bago tayo magpatuloy, kung nagustuhan mo ang video, pindutin ang like button at huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell icon para hindi mo makaligtaan ang mga susunod pang video na ganito. Inumin bilang tatlo, katas ng granada, the pomegranate juice. Baka hindi mo akalain, pero ang pomegranate o granada ay isa sa pinaka-epektibong inumin laban sa pangangalawang ng tuhod, lalo na para sa mga Pilipinong lampas animnapung anyos. Sa isang kilalang pag-aaral mula sa Case Western Reserve University, napag-alaman na ang mga senior na umiinom ng katas ng pomegranate araw-araw ay nakaranas ng apatnapu't pitong porsyento na pagbagal ng pagkasira ng kartilago sa tuhod. Mas nakakagulat pa, ang ilan sa kanila ay nagpakita ng aktwal na pagkapal ng kanilang kartilago, isang bagay na bihirang mangyari sa mga matatanda. Paano ito nangyayari? Simple lang, ang katas ng pomegranate ay puno ng makapangyarihang antioxidants na punicalagins at ellagic acid.
Ang mga ito ay hindi lang lumalaban sa pamamaga, pinipigilan pa nito ang mga enzyme tulad ng M M P, matrix metalloproteinase, na unti-unting sumisira sa kartilago. Para bang binibigyan nito ng armor ang ating mga tuhod, kaya mas nagiging komportable ang paglalakad, pag-akyat ng hagdan, o simpleng pagtayo. Bukod pa rito, ang mga Pilipinong may osteoarthritis ay kadalasang may tahimik na pamamaga sa kasukasuan. Hindi man ito kita sa x-ray, ito ay nagdudulot ng tuloy-tuloy na sakit. Dito pumapasok ang granada, pinapakalma nito ang mga senyales ng pamamaga, binabawasan ang kirot, at sinusuportahan ang muling pagbuo ng kartilago. Sa isang clinical trial noong dalawang libo dalawampu't dalawa, napag-alamang ang pag-inom ng walong onsa ng purong katas ng granada bawat umaga ay nakatulong sa mga matatanda na mabawasan ang paninigas ng tuhod at makalakad ng mas malayo sa loob lang ng anim na linggo. Tip: pumili ng isandaang porsyentong pure na katas na walang asukal. Kung may iniinom kang gamot, kumonsulta muna sa doktor. Pero para sa karamihan, ito'y ligtas, natural, at napakasarap na paraan para mapanatiling malusog ang tuhod, lalo na sa pagtanda. Inumin bilang dalawa, sabaw ng isda na mayaman sa omega three. Likas na lunas para sa nanakit na tuhod ng mga Pilipinong senyor. Alam ng karamihan na ang pagkain ng isda ay mabuti sa katawan, pero alam mo ba na ang sabaw mismo ng pinakuluang ulo at buto ng isda ay isang natural na gamot sa nananakit na tuhod, lalo na sa mga edad animnapu pataas? Ayon sa pananaliksik, ang concentrated fish broth ay may mataas na level ng omega three fatty acids at collagen na mabilis maabsorb ng katawan, walang sayang, diretso sa kasukasuan. Sa pagtanda, ang tuhod ay nagkakaroon ng pamamaga, pananakit, at unti-unting nauubos ang natural na padding o kartilago. Pero ang omega three, lalo na ang E P A at D H A, ay parang natural na mantika na nagpapadulas sa kasukasuan at pumipigil sa immune system na atakihin ang sarili nitong tissue. Sa isang pag-aaral na inilathala sa Rheumatology International, ipinakita na ang mga matatandang uminom ng fish broth tatlong beses kada linggo ay nakaranas ng limampu't apat na porsyento na pagbaba sa pananakit ng tuhod at kitang-kita sa M R I scans ang pagbabalik ng kartilago. Hindi lang ito pampalubag loob. Ang sabaw ng isda ay may glycosaminoglycans na panlaban sa pagkasira ng kartilago, pati calcium at phosphorus na pampatibay ng buto.
Mas magaan ang kilos, mas maluwag ang galaw, at mas tahimik ang pagtulog dahil wala nang biglaang kirot sa gabi. Kung nahirapan ka sa fish oil capsules, subukan mo ang natural na sabaw. Pakuluan ang ulo at buto ng wild-caught na isda ng apat na oras, lagyan ng kaunting kalamansi para mas lumabas ang nutrisyon. O kung busy ka, may nabibiling dekalidad na concentrated fish broth sa ilang health stores. Subukan mo ito, baka ito na ang simpleng solusyon sa matagal mo nang iniindang pananakit. Inumin bilang isa, Fortified Collagen Citrus Elixir. At panghuli, kung may isang bagay lamang na nais mong matandaan mula sa buong video na ito, hayaan itong maging ito. Ang iyong mga tuhod ay hindi makakapag-rebuild ng cartilage nang walang steady na supply ng collagen peptides at mga pangunahing antioxidant na nagpoprotekta sa bagong tissue habang ito ay nabubuo. Dito papasok ang Fortified Collagen Citrus Elixir. Ang inuming ito ay isang makapangyarihang kombinasyon ng hydrolyzed collagen peptides, sariwang katas ng citrus tulad ng orange, lemon o lime, at sapat na tubig upang makagawa ng isang nakakapriskong pang-araw-araw na tonic. Bakit ito napaka-epektibo? Ang siyensya ay napakalinaw. Sa isang multi-center clinical study noong dalawang libo dalawampu't tatlo na kinasasangkutan ng mga matatanda na may moderate to severe knee osteoarthritis, ang mga umiinom araw-araw ng pinaghalong collagen peptides at citrus juice na mayaman sa vitamin C ay nakaranas ng animnapu't dalawang porsyento na pagtaas sa kapal ng cartilage sa loob lamang ng tatlong buwan, isang bagay na hindi pa naririnig dati. Ang dahilan? Ang collagen peptides ay nagbibigay ng mga pangunahing sangkap na ginagamit ng iyong katawan para ayusin ang sira o gasgas na cartilage, habang ang vitamin C at citrus antioxidants ay nagsisilbing proteksyon sa mga bagong fibers mula sa pamamaga at oxidative stress, isang karaniwang banta sa mga matatanda. Pero hindi lang iyon. Ang elixir na ito ay hindi lamang nagpoprotekta sa iyong cartilage, pinipigilan din nito ang mga ugat ng pananakit ng tuhod sa mga nakatatanda. Ang vitamin C mula sa citrus ay kritikal para gawing tunay at gumaganang cartilage ang collagen peptides sa iyong mga tuhod. Kung kulang sa vitamin C, sayang lang ang lahat ng collagen dahil hindi ito magagamit ng iyong katawan.
Ang mga antioxidants sa citrus tulad ng hesperidin at naringin ay mas nagpapahusay pa sa pamamagitan ng pagbaba ng mga genetic switches na nagdudulot ng pagkasira ng cartilage. Ibig sabihin, mas kaunting pamamaga, mas kaunting pakiramdam ng init o hapdi, at mas komportableng paggalaw kahit pagkatapos ng buong araw na pagtayo. Ang mga matatandang kalahok sa parehong clinical study ay nagulat na mas stable ang kanilang pakiramdam, mas kaunting lagutok, kalog at matinding sakit pagkatapos lamang ng apat na linggo. Sa pagtatapos ng pag-aaral, mahigit kalahati ang nagsabing kaya na nilang umakyat ng hagdan o maglakad ng hindi kinakabahan. Para sa mga matatanda na sinubukan na ang lahat, mula sa joint supplements hanggang sa mamahaling injections, ang simpleng inumin na ito ang nagdulot ng pinakamalaking pag-unlad. At madali lang itong gawin, ihalo lamang ang isang scoop ng dekalidad na hydrolyzed collagen sa kalahating tasa ng sariwang orange o lemon juice, lagyan ng tubig, at inumin minsan sa isang araw. Kung gusto mo ng mas masarap na lasa, dagdagan ng kaunting honey o luya. Ang pagiging consistent ang susi, gawin itong daily ritual at hayaang makinabang ang iyong mga tuhod. Pangwakas na mga paalala at buod. Kung ikaw ay anim na pung taong gulang pataas, hindi ka lamang nakikipaglaban sa edad, nakikipaglaban ka rin sa silent inflammation, mga enzyme na sumisira sa cartilage, at unti-unting pagkatuyo ng iyong mga kasukasuan. Pero hindi ka walang magagawa. Ang green tea, tart cherry juice, collagen peptide drinks, bone broth, golden milk, pomegranate juice, omega three rich fish broth, at ang fortified collagen citrus elixir ay mga subok at siyentipikong inumin na makakatulong sa iyo. Huwag mong hintayin na lumala ang iyong mga tuhod. Simulan mo ngayon sa isang bagong inumin sa linggong ito, gawing habit at hayaan ang mga resulta ang magsalita. Kung mas maaga mong sisimulan, mas mabilis mong mararamdaman ang pagbabago sa tuwing ikaw ay tatayo, aakyat ng hagdan o maglalakad. Bago ka umalis, nais kong marinig mula sa iyo. Uno. Alin sa mga inuming ito ang nasubukan mo na? Ikalawang, alin ang pinakanagustuhan mong idagdag sa iyong routine? Kumusta ang pananakit ng iyong tuhod ngayon at ano ang pinakamalaking hamon mo pagdating sa pagiging aktibo? I-share mo ang iyong karanasan sa comment section. Ang kwento mo ay maaaring maging inspirasyon para sa ibang matatanda na kumilos ngayon din. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share.
Ang inyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na gumawa ng magagandang content upang kayo ay mabigyan ng kaalaman at inspirasyon. Salamat sa panonood at tandaan, isang habit lamang ang pagitan mo at ng mas malakas, mas malusog na mga tuhod.